La, hingiin ba din ang single nga panguyaban man na pag sure.
Oo, nasa palengke sila, ano, nagtitinda sila ng mga tilapia. Lukoy, ah, ka dito Kulukoy.
Di mo na kailangang hingiin ang single. Kuan ni panguyabi.
Ang uyabi. Oy, bumaba na si Daddy.
Baba muna ako.
Tol!
Up mo daw si Kulukoy, naka-private naman to kasi.
Bumaba na siya.
Bunso, akyat ka dito.
Walang forever. Yung mag-request kayo, walang forever daw.
Walang forever. Walang forever sa taong manloloko. O bitter.
Ay, hindi ako manloloko.
Hello, Bunso, kumusta?
Ano ba to?
Kumusta, anak?
Hindi ako manloloko.
Lang kuya.
Hello, hello, host.
Kumusta?
San Pedro, Santo, San Pedro, saan ka patungo?
Miss Ash.
Sa San Pedro, oh. Hi, host.
Sino?
Tol, itabi mo nga kami ni Miss Ash.
San Pedro.
Kain. Kuya ko kain.
Kumusta na, Bunso?
Okay.
Adsman ako, Abu Dhabi ka pwede.
Ginoo ko, nahulog ako. Hi, Kolokoy.
Ba't ka nahulog?
Ayos lang. Ayan.
Hi.
Shawie, Kolokoy.
Asan ka ngayon? Nasa bahay ka?
Pakain.
Kapo, pahinga lang.
O, sige, sige.
Anong ulam natin, Kulukoy?
Ano, lalaki yan?
Ha?
Transman yan. Transman yan.
Anong ulam natin?
Bakla po ako, ses.
Ah, tomboy ka? Ah, bakla ka.
Ses, bakla.
Ah, bakla.
Ses.
Ah, tol. Tropa tayo.
Naba to'y bakla nga ang alots pang ano, pang
Ses.
Yeah.
tisoy sa man tao na oy.
Uy, dili. Uy, hindi yan ang basihan.
Unsa man na, oy.
Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan ba?
Sino nalaglag?
Ayan.
Hindi
Tabi
Di oy,
naman yun basihan.
na kami ni Miss Ash.
kung bakla gani yung long hair, hindi yung alots na pang army.
Depende kasi yun ko. Hindi, depende kasi sa trabaho niya. Uy, may pinsan ako yung teacher.
Army ba?
Ganyan ang gupit niya.
Transman po ako, transman po, transman. Transman po.
Okay, sorry na. Huwag ka nang magpaliwanag. Hayaan mo na sila. Ako'y kakain na.
O, di ba, Ever, moderator ka dito?
Ano po ba?
Pwede ka na mag-up, magpa-up.
Magkano po ba yung ano?
Oo, ayaw naman nilang umakyat. Si Sap, ayaw naman umakyat.
Magkano po yung isda?
Hahanapin pa.
Kuya ko, magkano ang talaba rito?
Sikretong malupit.
Ha?
Ayaw nilang umakyat.
Ay, gusto ata bumili ng isda to ah.
Pabili ng talaba, isa lang.
Hala, walang palengke.